Ang manlalaro ng basketball na si Ricci Rivero at ang beauty queen counselor na si Leren Bautista ay nagbahagi ng mga paminsan-minsan na eksena ng kanilang relasyon sa kanilang panayam kasama ang King of Talk sa Fast Talk with Boy Abunda. Sa kanilang unang panayam sa Philippine Television, inalala nina Ricci at Leren kung paano sila unang nagtagpo, kung paano nila isinagawa ang kanilang unang Valentine's Day, at kung paano nila hinarap ang mga kritisismo. Narito ang ilang mga tampok mula sa panayam nina Ricci at Leren. Ricci at Leren. Ricci Rivero at Leren Bautista ang mga bisita sa Fast Talk with Boy Abunda noong Pebrero labing-anim na Valentine's. Ang kanilang unang Valentine's Day ay ipinagdiwang nina Ricci Rivero at Leren Bautista sa isla ng Siargao. Mga aral. Ayon kay Ricci Rivero at Leren Bautista, ang biyahe sa Siargao ay nagbigay daan sa kanila upang mas mapag-aralan ang isa't isa. Selos, tumanggi si Leren Bautista nang may ngiti na siya ang selosang isa sa kanilang relasyon. Unang, maikli na iniulat ni Leren Bautista ang kanilang unang pagkikita na nangyari noong feeding program na inorganisa ni Ricci para sa kanyang kaarawan noong nakaraang taon. Pagkikita, nagsimula talaga kay Tito Boy sa feeding program. Yun talaga. Doon ko din siya unang nakita ng personal, nakausap din, sabi ni Leren Bautista. Impresyon, sinabi ni Leren Bautista na una niyang iniisip na suplado si Ricci Rivero. Relasyon, kumpirmado ni Ricci Rivero ang kanyang relasyon kay Leren Bautista noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo.